Ang gamit ko nga palang service ngayon ay T M X one two five na binibreak in ko. one hundred fifty-four K pa lang kilometers ang natatakbo niya. Kaya kailangan malayo-layo pa ang aking tahakin upang ito'y ma-break in. Salamat sa magandang panahon at hindi maputik. Nakita ko dun sa ibang dumaan. Isang magandang hapon sa inyong lahat mga kapagaspas. Napakaganda ng bundok ng Mount Malarayat. Samahan niyo ako at ating tatahakin ang bagong kalye na to. Let's go! Lapad ng kalye, oh. Haba din ng tulay. Sarap magbiyahe dito. Samahan niyo ako upang aking bagtasin ang bagong gawang kalsada. Ito ang diversion road, o alternate road from uh, Lipa to Padre Garcia. Napakadami nagja-jogging dito, oh. Kampante sila kasi kukunti ang dumadaan dito sa sakyan dahil uh, base doon sa napagtanungan kong residente dito ay may mga rough road pa dyan sa gawing unahan. Pero kaya daw naman ng single ng motorcycle kasi summer naman. Mainit, uh, hindi umulan, so okay lang. Ito, oh, ang lapad ng kalsada. Magkabilang uh, kalsada ay ang mga puno, mga prutas, mangga. Tataas ang puno mangga lang dito. Sarap pala dito magbiyahe, oh, mga kapagaspas ko. Yan, uh, nagte-testing dito ng ano, pati sulugan. Wala pang helmet.
Okay. Okay lang sa kanila. Mamaya. Dami nagja-jogging dito. Palibasa, kukunti ang dumadaan sa sasakyan. Kapag kumaliwa dito, ay papuntang bayan ng Lipa. Eh, hindi po tayo pupunta ng bayan ng Lipa, so didiretso tayo. Yan. Lapad ng kalye, oh. Grabe, sarap magbiyahe dito, mga kapagaspas. Napakamapayapa ng kalsada. So, kunti ang dumadaan. Diretso-diretso pa, oh. Ito ang diversion road or alternate road from Talisay Lipa to uh, Padre Garcia. Napakaganda po ng kalsada. At ang ganda rin ng view. Ganda, oh. Look at that. Shout out, shout out. Stu Magapok. Magapok lang dito. Summer. Dito maraming mga matututong mga kabataan kasi walang mahuhuli. Dire-diretso lang. Tuloy-tuloy lang ang pagpapractice. Ano mga bubog, mga kapagaspas. Kabok. Ayan, oh. Okay lang yung kabok. Mapapagpag, pero kapag putik at nag-slide, I'm sure may kalalagyan. Ayan, oh. Talaga napakagandang pagmasdan ng mga kabundukan. Napakadami pang gagawin dito. Tagal pa siguro itong uh, tatapos. Pero basta tuloy-tuloy ang construction, I'm sure, finish matatapos. Napakadami dito mga equipment.
Nakakamiss talaga, napakalapit ng kalye na to. Mga taga rito, basta na lang tumatawid. Grabe, lapad oh! Nakakatuwa, ang sarap magbiyahe dito, mga kabagasbas. Lamig pa siguro lalo pagka umaga. Eh, hapon na ngayon. Malubog na ang araw. Ayan, mapasalutin natin ang araw. Lord, Lord, camera. Ayan, kitang-kita yung araw. Medyo kumikit dito ang kalye. Unlike doon sa pinanggalingan natin kanina, na malapad. Dito makitid na. Pero nandito pa rin ang view. Ang napakagandang bundok ng Mount Malarayat. Ayun, mga mga kalye. Seven minutes na ang pagbiyahe ko. Simula doon sa may kanto ng Padre Garcia. Hindi ko na alam kung anong barangay ito, kung anong nakakasakop dito, kung hindi pa na ba, o Padre Garcia pa, o Batangas, o whatsoever. Ayan. Anyway, basta sasarapan ako sa pagbiyahe dito, mga kabagasbas. Nine minutes na, ang aking pagbiyahe. Pero puro kalsada pa rin. Chill rate lang naman takbo ko, mga kabagasbas. Sila kasi nag-aapit eh. Ako eh, namamasyal lang. Tumitibak yung grabe. Tapos oh, napakalawak lang ito na tinibag. At yung mga bato ay ginagamit nila sa pagtatambak. ten minutes ng driving. At napasuot na tayo dito sa Magabok. Buti na lang at walang mga four wheels na dumadaan. Hapon na pero continuous pa rin sila sa paggagawa. Ang back po. Binubukag yung mga bato.
Yan, ang ganda ng bundok. thirteen thirty, kahit summer. At nararamdaman mo na dito sa lugar na to na malamig. Malamig. Oh. Ano? Lutik yung pagitan ng bundok. Sa may tabi ng bundok, lutik. Yung daan. Hindi matarik dito. Papagod yung aking service na kabagasbas. Matarik. Pero hindi kita sa video na matarik. Kapag may hinahina ang sasakyan mo dito, eh, gagapang talaga. Pero carry naman ni Red Wings ko. Yan, yan, yan. Salamat sa magandang panahon. At hindi maputik itong dinadaanan namin. Ni Red Wings. Ang laki ng bato. Sabi sa akin, matandang napagtanungan ko ito, si Labasan. Padre Garcia. Wala pa daw itong ten, ten kilometers. Kaya lang hindi ako nakapag-set ng kilometers para nalaman ko kung ilang kilometro ito. Pinasipin ko na lang dito sa oras ng thirteen minutes yung pagbiyahe ko. Lupa na to. Ito yung sinasabi sa akin na may rough road. Pero carry naman. Ayan, carry, carry, carry. Kunti lang, tapos ito, lapad na ulit ng kalye. Malapad na ulit ng kalsada. Kaka-amaze dumaan dito. Maganda ng pagkakagawa ng ito, curve na to. Konting curve, tapos sa pagtaas mo, sabay biglang pitik. Be careful lang po tayo pagka mga ganitong kalye, lalo na hindi natin kabisado. Ayan, tawag ko din pag dito. Buti na lang summer, kapag ka umulan, sigurado magkakaroon dito ng landslide. May nakakasalubong pa tayo dito. Mga gabi to. Wala tayo magagawa.
Naligo na ako kanina pero pinaliguan pa ako. Ayan, sixteen na lang, sixteen minutes na. Grabe, sarap ng biyahe dito. Ito masarap mag-aral na sasakyan kung kayo ay baguhan pa lang na nagdadrive. Dito, pasyalan nyo itong uh, Talisay to Padre Garcia Diversion Road. Napakalapad ng kalye. Konti ang dumadaan. seventeen minutes na. Tumas na ako pagka kami lupa sa kalsada. Ayan, seventeen minutes na. Hirap po ba naman? Napakaganda ito. Dapat dito tayo sa left side. Dito yung uh, ayan. Yung gamit ko nga pala ang service ngayon ay T M X one two five na binibreak in ko. one hundred fifty-four K pa lang kilometers ang natatakbo niya. Kaya kailangan malayo-layo pa ang aking tahakin upang ito'y ma-break in. Salamat sa magandang panahon at hindi maputik.
Nakita ko dun sa ibang dumaan dito. Nahirapan sila kasi maputik. Ito na yung sinasabi ni Tatang na rough road daw. Pero napakaganda naman naman. Hindi siya mabato. Bagkus ma magabok. Doon. Bati tayo. Oh, di ba? Kung maulan mga kapagaspas, grabe. Madulas to. Yan, tarik ko. Grabe, ang tarik. Buti na lang at ano, tuyo. Gabok oh. Ang kapal. Sumasayaw ang gulong ng aking service. Ito pala yung ano, yung malapit na sa Talisay na rough road na sinasabi. Pero kaya rin naman dumaan. Tapos ito, sementado na dito. Wala nang gabok. Ah, wala nang rough road. Gabok na lang. Pero okay naman siya. Pwede dumaan. Pwede na rito. Sa kanan. Ayos. Ganda. twenty-two minutes na ako nagda-drive. Mula sa kanto ng Padre Garcia. Lamig dito. Up. Rough road ulit. Release tayo cambio. Ayan. Tapos, sementado na ulit. Four weeks na ako nakasalubong. Kotse. Mukhang malapit na tayo sa Barangay Talisay. Ito, parang ito na nga. Yung tama ako ko.
Tama. Dito na tayo sa Barangay Talisay. Daanan ko na ito once. Tapos, nasa gitna ako sa sa kanan ng overtake ko ng ano, kotse. Oh. I'm sorry. Di bale. Uh, twenty-four minutes na. Ganda ng araw, sabihin sabihin sa akin. Napakadami dito. Sasakyan, ano meron dito? Kainan. Kainan dito. Sidera. May kainan. Pag napagod kayo sa pagdadrive, stop over muna dito. Ayan. Dami, dami kainan. Ihaw-ihaw. Ihaw-ihaw, pusit. Ah, grabe. Ayos. Hindi pala dito. Dito na ako sa kanto ng ano, Talisay. Ah, twenty-five minutes. Okay, bye-bye muna.